Nang ma-in love ako sa'yo, kala ko'y pag-ibig mo ay tunay. Pero hindi nagtagal, lumabas din ang tunay na kulay. Ang iyong kilay mapagmataas at lagi namimintas. Pero sarili kong pera ang iyong winawal.
Mga tambay lang kami, sawa sa babae. May mga babaeng manloloko, pineperahan lang kami.
Yo, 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 yo! Ang battle na ito ay pinamagatang Hugutin Mo, Ibabaon Ko, 2K15.
Yo!
Mga tambay lang kami.
Wala akong pakialam kung may pangit sa mundo, basta pagmahal ay totoo! No!
Yo!
Mga tambay lang kami, sawa.
Yo, yo, yo! Sa isang relasyon, pag sinasaktan ka ay parang uri ng swimming. Binabutterfly ka na, pinifreestyle ka pa!
Pre, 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 hindi nasasaktan! Ay, ba't di nasasaktan, pre?
Hindi na ako nasasaktan! Dahil lagi na ako nasasaktan.
Yo!
Mga tambay lang kami, sawa.
Paano ba mag-move on? Simple lang. Iwan ang katangahan, irampa ang kagwapuhan.
Yo! Meron na buko ng papaya.
Yo! Pangalawang banat. Pakaliwa. Buko ng papaya.
Yo! Yo!
Nang ma-in love ako sa'yo, kala ko'y pag-ibig mo ay tunay. Pero hindi nagtagal, lumabas.
Sabi mo, mahal mo ako. Sabi mo din, mahal mo siya. Ano to? Fishball? Piso dalawa? Yo!
Nang may love ako sa'yo, kala ko'y pag-ibig mo ay tunay, pero hindi na.
Pag crush kita, crush mo rin ako. Respeto lang, ganon. Yo! Yo!
Nang may love ako sa'yo, kala ko'y pag-ibig mo ay tunay, pero hindi na.
Ang pag-ibig parang holdapan. Nasa sayo kung ipaglalaban mo o susuko ka na lang dahil takot kang masaktan.
Yo! Wow! Yo!
Nang may love ako sa'yo, kala ko'y pag-ibig mo ay tunay, pero hindi nagtagal, lumabas din ang tunay.
Ang pag-ibig parang buto ng puno. Tinatanim mo na para tumubo! Yeah!
Yo, yo, yo! Ang init ng laban, yung pool naging hot spring. Ang nanalo,
Yo, yo, yo! Yo! Yo, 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 yo! Ang isang relasyon ay parang pag sinasaktan ka, ulit.
Yo! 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 Sabi mo, mahal mo ako. Sabi mo rin, mahal mo siya. Ano to? Fishball? Dalawa, isa. Yo! Sabi mo, mahal mo ako. Sabi mo rin, mahal mo siya. Ano to, fishball?
Game! Uy, suportahan nyo!
Suporta.
Ano to, kikiam? 2 piso isa.
Crush kita! Crush kita. Okay, crush ko din yan.
Last!
Yo!
Alis na!
Ang init ng laban, yung pool naging hot spring.
Ulit. Isa pa. Isa pa, game. O, isa.
Isip pa ako.
O, mag-adlib ka.
Sabi mo sa ngayong battle na ito.
Mamaya na, mag-isip muna ako.
<laughs> Game na yun.
Lumilipad na naman ang isip ko.
Para bang ako'y nasa kalangitan.
Sa tuwing sinumayay, aking matitikman. Lumilipad na naman ang isip ko.